Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Sa panahon ngayon, dapat palagi tayong presentable o maganda. Eh sino ba naman ang gusto ng wrinkles? Dahil sa stress natin sa trabaho, negosyo o kahit sa bahay, deserve natin ang magpapamper naman. Alam nyo ba, trending ngayon ang nail arts. At yan mismo ang ginawa ng ating entrepreneur. Siya ang favorite tita ng Tondo, ang beautypreneur owner ng Titas of Manaila Salon, Joana Chua. Joanna, maraming salamat at thank you for being here.
Hello po. Thank you for having me. Good morning, Miss Karen.
Ang una kong tanong, may pera ba sa nail art?
Marami. <laughs> Marami!
Marami pala. Pwede tayo yumaman dyan.
<laughs> Yes.
Ikwento mo yon. Paano ka napasok sa nail art?
2017, no, we started the nail salon. Paano ba? Actually, ano lang siya, nag-iisip kasi kami for the commercial space ng family namin na para mapataas po yung foot traffic. So sabi namin, naisip ko, sinuggest ko, so sabi ko, mukhang ano ngayon, medyo booming na ang ating nail industry, nail salons. Marami akong nakikita, baka pwede nating itry. O, nagustuhan naman po nila. Sabi niya, sige, gawin mo. Ah, okay, <laughs> sabi ko. So ayun pa. Tapos sabi ko, since nasa Manila tayo, parang maganda. Titas of Manila. Ayan, medyo witty tayo dyan.
Ah, ang witty. Pero ba't mo naisip na nail salon?
<laughs> Opo.
Usually, ang itatayo ng tao, beauty salon, or let's say, may beauty, makeup, may spa. Bakit nails?
Mas mabilis po kasi bumalik yung tao. Kasi with the hair, napapansin ho namin, medyo matagal. May katagalan ho siya eh, bago bumalik yung mata. Usually 1 year, 6 months, ganyan po. Pero sa nails, usually parang every 2 to 3 weeks or 4 weeks, bumabalik. Monthly siya. Kasi di ba humahaba? Mas mabilis humaba eh, <laughs> yung kuko. Ayun po. Tsaka mas gusto nila na laging malinis ho yung kuko na ng mga
Pero paano mo nalaman ito? Negosyante ka na ba noon pa?
Like yung sinabi mo, mabilis bumalik ang tao. Paano mo alam yun?
From observation po. <laughs> So, when I try to get into something, I love to do research. So, yun po yung unang ginawa ko. So, I did research and then I enrolled. Nag-aral din po ako. Tapos, yun, talagang bumisita po ako sa iba't ibang mga salons to check, to see, kamusta yung pagpasok. Tapos, kinausap ko din yung ibang mga tao, nag-interview <laughs> sa mga tao. So, ayun po.
Oo. Magkano ang puhunan mo sa pagbukas nung una mong nail art salon?
We started with around 600,000. Medyo malaki kasi talagang bare space. Eh. Pinatiles pa namin and everything. So, may konting interior. Ayun po.
Pero naging madali ba yon? Yung 600,000 na yun, saan mo nakuha yon?
With the help of my family.
Oo, yun ang una.
Din naman po, yes po.
Oo.
And yung own mga savings ko po from my previous jobs.
Oh, pero naging madali ba nung nagsimula na kayo?
<laughs> Hindi. <laughs>
Oo, what were the challenges?
Okay, really, kasi we are in the service industry, basically. Talagang very heavy siya on manpower. So yun po talaga, yung pag-manage ng mga tao, yung pag-hire ng mga tao, ayun po yung mga biglaang nag-absent.
Oo.
<laughs> Mga biglaang ang mga nalilate, ganyan, hindi naman pumapasok, ayun po.
So, nagsimula ka, ilan ang tao mo sa Titas of Manila?
We had 7.
7 agad.
Yes po, kasi parang may in-embrace kaming program din, yung sa 4Ps program po ng government, yung sa Manila Social Welfare. Meron po pala silang program na binibigay po sa community sa Manila. Para yung mga 4Ps beneficiaries, magkaroon ng livelihood na rin po. So,
Napakaganda ng ginawa po ni Joanna, no? So, ang ginawa mo, ang kinuha mong mga trabahador doon sa Titas of Manila, hindi lang basta-basta, very intentional ka.
yes. Yes po.
Kumbaga, nagkaroon ka ng social impact.
Yes po.
Yung mga beneficiaries ng 4Ps, sila yung pinili mo rin na kunin.
Opo.
At nakatulong ito sa buhay nila.
Opo. Abale na ngayon, nakikita na natin na nakakapagpatapos na po sila ng aral ng mga kapatid nila or yung mga anak nila. Ayun po. Tapos talagang makita mo, ito, isang <laughs> naging ano namin, nung pumasok po sila sa amin, payat sila. Ngayon po, <laughs> nag-gain na sila ng weight. So which is a good factor, right? Kasi meaning po nun, kumikita sila, nakakakain sila. Opo, nanonourish sila.
Ngayon, ang nail art, hindi ito madali. Bagamat pabalik-balik ang customer, mahirap din kumita ng pera. Nagdaan ka sa pandemic, right?
Yes po. Yes.
And what happened?
Ayun po, kasi isa po kami yung talagang na-hit din nung pag-closures of the businesses. Isa din kami sa medyo late na nag-open po eh. So at that time, talagang buti na lang po, may savings kami, yung company namin. So talagang yun po yung, when I started, I had to make sure na meron tayong savings ha, kasi just in case, or yun po yung gagamitin namin if we want to open up. Pero yung pala, magagamit namin siya during the pandemic. And apart from that, nakatulong din po sa amin yung parang subsidy program po ng SSS, pero pinakamalaking nakahelp sa amin yung SB Corp loan.
Ng DTI.
Ayan. Yes po, ng DTI.
Anong nangyari nun?
Yun naman po, bali may friend ako na nagsabi, oh, kasi alam niya, nandun nga po ako sa beauty salon industry. Sabi niya sa akin, oh, maybe you want to try. And there's this program specifically created for businesses, MSMEs, na hit by the pandemic. It was named Bayanihan Cares. Yun po. So, sabi niya, sige, mag-apply ka. He gave me the link. So, pag-click ko, tiningnan ko na, okay, so ito yung mga requirements, ganyan. So, I applied. Tapos na-approve naman po.
Oo, magkano ang inutang mo nun?
<laughs> Hindi naman po ganun kalaki. Mga 100,000 lang po.
Malaking bagay yun.
Opo, super.
So, why did you have to borrow 100,000? Kumbaga, gipit ba ang negosyo nun?
Hindi naman po super gipit, pero para lang for my peace of mind. Kasi at that time, I guess with every entrepreneur, maaano nila yon na yung anxiety and the stress that comes with running a business, especially natamaan ka pa ng pandemic. So somehow, na-lift yung anxiety and stress namin and my team members as well. Kasi ma'am, ano mang mangyayari sa atin? Di ba? Sabi ko, sige, chill lang kayo. Ako gagawa ng paraan. <laughs>
At nung umutang ka sa SB Corp ng 100,000, ano ang kinailangan mo para pautangin ka nila?
So, they ask for, of course, government IDs, tapos yung mga filings namin, parang financial statement, and then the ITRs that we filed. So, dun po sila nag-base.
Oo.
Ayun po, para ma-approve kami.
At mabilis ba na ibigay ang loan?
Yes.
Mabilis?
Mabilis po. Very efficient sila. Yeah, to be honest, they're very efficient. So, nakakatuwa nga po eh. Tapos sila pa yung magpa-follow up sa'yo. <laughs> Hindi kayo magpa-follow up sa kanila.
Oo. Oo.
Opo. Ganun po kagaling. Tapos, ang kagandahan po dun for the Bayanihan Cares at that time, wala po silang interest. But they do have a minimal processing fee that they give you.
Yun na yun.
Yun na po yun.
Oo. So, nung nakapag-utang ka and sinimulan mo ulit yung Titas of Manila after the pandemic, magkano ang kinikita nung salon every day?
Opo. Yes. Every day, siguro average natin mga around 10K.
10K. Ito ang sales.
12K, mga ganun. Apa, sales na po yan.
Sales ito.
Apa.
Kasi sa mga gusto magsimula nito, magkano ba ang magpa-nail art? Doon muna tayo. Sa inyo, magkano ba magpa-nail art?
Okay. Sa amin po kasi, I think it's one of the ano din namin eh. Kumbaga, kinaiba po namin sa ibang mga nail salon is we give quality service but an affordable price.
Magkano yon?
Okay. So, the affordable price, kung gusto natin magpa-nail art, it ranges from 20 pesos to 150 pesos per nail. <laughs> Per nail naman po, apa.
Per nail. Per nail. Okay, per nail.
So, pwede po kasi, ang gusto ko kasi, customizable. So, kung ano lang kasya sa budget mo, makakapagpa-nail art ka pa rin po.
So, pwedeng gusto mo, isang kuko lang, 20 pesos.
Opo. Yes.
Pwedeng ganon. Pero kumikita ka pa ba doon?
Apa, yung base. Opo. Kasi nakaka-addict po ang nail art. <laughs>
Nakaka-addict ang nail art.
Nakaka-addict po siya. Once you start, oh my gosh, parang gusto mo every week, iba-iba <laughs> yung design ng nails mo. Ganun po siya. Nakakatuwa. Eh, tapos sa amin, madami po kayong choices. Madami kayong polishes, madami kaming gems, crystals, and iba-iba po talaga. Glitters that you like, magnetic cat eye, yan. Ayun po. <laughs>
Sustainable ba ito? Ang negosyong ito?
Yes. Very sustainable. Kasi tayo mga Pilipino, mahilig po tayo lagi dapat maganda, presentable, mabango. So part na po tayo ng hygiene eh.
So palagay mo, it will last.
Yes.
Hindi darating ang panahon na, oh wow, si Joanna, ang negosyo niya, kailangan baguhin na niya.
Ayun. Abo.
Hindi ganon?
Hindi naman po. Parang it really lasts for a long time. Tsaka hindi po kami replaceable by AI. <laughs> Abo.
Magandang punto po yan ha.
<laughs> Yeah.
Hindi sila replaceable by AI.
AI. That's true.
Oo. And lumaki na ba kayo ngayon? Now you have Titas of Manila. Anong pangarap mo?
To grow more pa na other businesses pa po related to beauty salon business po. Ayun po.
Ano ang natutunan mo sa pagpapatakbo ng negosyong ito? Do's and don'ts.
Okay. Number one, for me talaga is to have integrity in the business. Especially if you're in the service industry. Actually, with any naman po. Pero I think it's very important that you have integrity kasi you have to earn the trust of the people. And when they trust you, magiging loyal na po sila yan. As with any relationship. Number two, prepare ka na po ng systems mo in place. Do your standards. Ano ba yung mga standard mo? Iset mo na yan. And then, prepare nyo na po yung system para in the future, pag gusto nyo na mag-expand, mas mabilis. Kasi kukopyahin nyo na lang yung standards and systems ninyo in place. Eh. Ayun po. Isa pa, as much as possible, do not micromanage your people. Because it's hard. I know it's hard sometimes when you're the entrepreneur, tas parang syempre baby, parang baby mo yan eh. So parang gusto mo siyang i-control. Pero give them breathing space, your people. Empower them.
Para po sila na din mismo na, they be able to make their own decisions.
Eh paano ang pagnanakaw? Ang absent ng absent.
Ayan.
Alam mo yun, mahirap magpatakbo ng negosyo. You have to be hands-on.
Apo. Yes. Doon po papasok yung ano natin, systems in place. So, make sure when you hire, maganda na may orientation or at least training para align po kayo. So, you show them, like, okay, ito yung mission vision natin, ito yung brand values natin, okay ka ba doon? <laughs> Ano ka ba? Tapos, ito yung rules natin, okay ka ba doon? Yan. So, ganun naman po. So, very open din naman din kami sa communication namin with our team.
Ang napakagandang kwento dito, no, ni Joanna is bumangon na ang negosyo niya matapos ng pandemic dahil sa SB Corp. Ang tanong siguro ninyo, namimili ba ang SB Corp kung sino ang pauutangin nila? Pwede ba kayong umutang sa SB Corp para palaguin o isalba ang inyong negosyo? And to know more about SB Corp, we have with us today the Senior Vice President ng SB Corp, Miss Odette Baula. Odette, thank you. Nice to meet you, Odette.
Good morning, Miss Karen. Good morning, Miss Joanne.
O, di ba? Ito ang isa ninyong recipient, si Joanne. Odette, maraming negosyante perhaps hindi nila alam na may tulong na ibinibigay. Ang dami kasi they resort, nagfa 5-6. 'Di ba? Umuutang na ang laki-laki ng interes. Hindi nila alam na may matatakbuhan sila. Ano ang SB Corp?
Thank you, Karen, no, for inviting us. No? Ang Small Business Corporation is isang tanggapan ng gobyerno operating under the umbrella ng Department of Trade and Industry. Basically, SB Corp is the financing arm ng DTI. Kami ang in charge sa pagpapautang sa mga negosyo classified as micro, small, and medium enterprises.
Sino ang pwedeng umutang sa SB Corp? Baka naman isipin nila, oh, dahil may nail art salon, yun ang pwede umutang. What if ang negosyo niya, nagbebenta siya ng isda, nagbebenta siya ng cake sa bahay, nagbe-bake?
Lahat ng negosyo, basta meron siyang valid registration or business registration with the DTI or even sa barangay level, sa Securities and Exchange Commission, and then may valid business permit, meaning legal ang operation niya. At existing yung negosyo, pwedeng makautang dito sa ating programa.
So technically, dapat rehistrado.
Yes.
Kahit recognized sa barangay.
Yes.
Dapat nagbabayad ng buwis.
Yes.
Oo, anong hinihingi niyong requirements?
Actually, konti lang yung requirements namin, no? We require the DTI registration kung ikaw ay sole proprietorship.
SEC registration kapag corporation, and then clearance from the barangay for the lower loan amount that binibigay namin. And for a higher loan amount, we require na the business permit from the LGU. And of course, kailangan din namin ng valid ID of the owner for us to check na talagang existing nga itong tao na to or owner of the business. And then, other requirements as yung, kasi digital ano na ngayon, no, technology, wherein yung process of the loan, remit it online na do sa account ng owner. So we need a copy of the bank account. And of course, kailangan may mga photos din para for us to check existing ba itong mga negosyo na to.
Pinupuntahan niyo ba yung negosyo?
Depende. Kung maliit na amount lang, we validate via virtual interview. Pero kapag higher na yung requirement, pupunta na yung mga tao namin just to check, meron naman palang negosyo ito. Simple lang, basta ma-confirm namin na may operation yung negosyo, okay, maliit lang yung operation or malaki yung operation, okay na yun, pwede nang maka-access ng loan.
Oo. So, ang nail art salon ni Joanne, for example, ano ang dinala mong dokumento sa SB Corp?
Yun po.
Yun na.
Meron akong DTI at that time. Tapos, meron po yung sa bank account. Tapos, yung sa BIR.
So, kailangan ng bank account, may bank statement.
Opo.
Oo.
And, yung sinabi niyo rin po, yung sa mga financial statements, sa BIR din po.
Oo. Oo, dapat may ganon.
Plus sa photos po.
Oo. Okay. Magkano ang pwedeng hiramin at magkano ang loan? The lowest to the highest.
Yes, ang pinakamababa namin is 30,000.
Pero pag 30,000, ganyang karami pa ang dokumento?
Hindi.
Oo.
Ano na lang, mabilis na lang to. So we simplify the requirement. Basta ang yun lang, yung basic na meron kang registration, may permit ka, and then, yun na, okay na yun. And the ID of the owner. So okay na siya.
Okay. Oo.
Pero pag higher loan requirement, which we grant up to 5 million na walang collateral, so meron ng mga additional requirements for us to check, magkano ba ang level ng operation nito? Kasi that will be our basis for the determination of magkano ang pwede ipautang dito sa mga negosyo.
And without mentioning the brand, pag 5 million na ang niloloan, usually anong klaseng negosyo yun?
Ito na yung mga may nasa manufacturing industry, yung trading na wholesale and retail na malalaki na ang volume, and then other services. Kung mag-e-expand si ma'am ng several branches of the salon, so ayun na, papunta na siya doon sa 5 <laughs> million.
Oo. Oo. Mag-expand ka na ba?
Malapit na po.
Malapit na. So nag-loan ka ba sa SB Corp for the expansion?
Mag-a-apply pa lang po. <laughs>
Ah, Yun.
Sige, mag-usap tayo mamaya.
Ah, okay. May interest po ba? Kasi after COVID, zero interest noon. Eh sa panahon ngayon?
Yes, meron na po. Kasi tapos na po tayo sa pandemya at bumalik na po tayo sa natural economy, no? State na economy. So we're now charging an interest rate, pero mababa pa rin po ito compared to what is prevailing in the market.
Oo, magkano ang interest rate sa SB Corp?
It's 12% per annum or 1% per month. Pero ang computation po ito is diminishing, no? So kung bumababa po yung principal na balance, bumababa din yung interest na babayaran. So bali lumalabas ang effective nito is less than 10%.
Oo. So, mas mababa po ba ito kumpara let's say sa private bank? Kasi walang collateral to eh.
Yes.
Walang collateral. Mababa to sa 5-6. Yun, that's for sure.
Definitely po. So mababang mababa ito sa 5-6. At mababa rin po ito sa other financing institution kasi po it's, nabanggit niyo po nga kanina, walang collateral. And then, simplified ang aming proseso and mga requirements. Kasi ito ay programa ng gobyerno. So, it is subsidized by the government on the interest that we are charging.
Oo. Ah, matanong ko ma'am, alam ba ng negosyante ang SB Corp? Kasi you have how many, 98% or more than 90% are small and medium scale. And yet, ilan ang naglo-loan lang sa inyo?
Karen, so based on latest statistics, I think there are around 1 million na registered businesses nationwide. Eh, ang aming mga natulungan pa lang, andun pa lang kami sa mga 200,000 plus.
Oh, maliit yun.
So, maliit pa. So, that's why ang SB Corp, aside from lending directly to the borrowers, we also conduit our funds to other financial institutions. So sila naman ang nagpapautang do sa mga maliliit na negosyo.
Pero palagay nyo, bakit hindi lumalapit ang mga MSME sa SB Corp? Is it a lack of information or natatakot po ba?
Actually, yung lack of information. Pero good thing ngayon, DTI is really helping us promote, lalo na dito sa ating programang ito. I think marami ang makakaalam na meron naman palang programa ang gobyerno para dito sa mga, lalo na yung mga maliliit na negosyo. So kaya I'll take advantage of this na tulungan mo kami na mai-promote itong programa nito kasi para ito sa mga maliliit na negosyo.
Okay, dapat po ba silang pumunta sa opisina?
Ayan.
Let's say kasi alam ko online na ito, pero may mga negosyante, lalo na yung mga, let's say, lower income, no? Takot sila sa online, 'di ba? Sasabihin nila, hindi ko naiintindihan yan. Gusto ko magpakita ng Face-to-face. Kaya ano ang step-by-step na proseso para makapag-apply sila ng loan?
So ngayon, Karen, nabanggit mo nga kanina because of the digital technology. During the pandemic, talagang we do away with the manual submission of loan application. Hindi na kami tumatanggap nung pinill pa ng client na papel and then sasubmit yung mga documents. So, we've created an online portal which ito po ngayon na ina-access ni Miss Joanne, no, na mabilis daw, no? Pero still, marami pa rin pong mga maliliit na may-ari ng negosyo na nahihirapan, lalo na yung mga hindi sanay sa mga gadgets, no? So that's why meron pa rin kaming paraan kung paano sila matutulungan. Meron po kaming mga tao sa mga probinsya na nakastation sa offices, sa lahat ng office ng DTI, lahat ng probinsya. Wherein, kung nahihirapan po yung aplikante, pwede po kayong magsadya doon sa aming opisina para po matulungan kayo kung paano po mag-navigate nung aming online portal.
Ah, okay. So pupunta sila sa DTI office.
Yes, meron po kaming mga tao doon na pwedeng tumulong sa kanila. At meron din po naman kaming help desk na pwede tawagan para po mag-guide sila kung paano naman po mag-process ng application nila doon sa portal.
Oo. Oo. Matanong ko, nung umutang ka ng 100,000, Joanna, gaano kabilis o katagal mo ito nabayaran?
Yes po.
At ano ang sistema ng pagbayad?
At that time, meron po kasi silang binigay na parang bibigyan ka po nila ng palugit na parang mga 6 months, 7 months na hindi muna. And then after, dyan, tsaka po siya magsa-start. And you can choose if you want to pay it in a year, 2 years, or 3 years. I chose the 3 years.
Oo, nag 3 years ka.
<laughs> 3 years po. At that time, PDCs po. Pero ang dami po nilang option. You can do GCash, you can do Maya. I mean, e-cash. <laughs> Yeah, and then you do bank transfers as well.
Oo.
And then you do even sa mga convenience stores. Pwede din po doon magbayad.
Oo. Paano kung hindi nagbayad ang negosyante, yung umutang, may nireremata ba kayo? <laughs>
Alam po naman natin, dapat ang utang, dapat bayadan. So para po maipaikot uli namin yung pondo na yon at makatulong sa iba pang mga negosyo naman. So kailangan po talagang kung ano po yung kinumit yung pagbabayad, bayaran po natin yung loan. So kami naman po, we closely monitor our borrower, reminding them, meron po kayong magjo-due next month, meron kayong magjo-due next quarter. So yun po, it's open din po kami since may mga tao po kami sa mga probinsya. Kung meron po mga problema yung sa pagbabayad, pwede niyo pong puntahan at sabihin, pwede po bang may uso yung ating due date? Of course, may additional interest po yun, no? And then, pwede po bang ma-restructure yung loan? Pero kung kayo po ay hindi naman makikipag-cooperate sa amin, syempre po, hahabulin namin kayo. So, mag-usap po tayo.
Meron bang assistance, kumbaga in the sense na tinuturuan ninyo Ang isang maliit na negosyo on how to manage its finances better?
Yes. Isa po actually, Miss Karen, sa aming programa, hindi lang lending, no? Nagbibigay din po kami ng mga training do sa ating mga natulungang mga negosyo on cash flow management or financial management.
Oo.
Doon po is tinuturuan namin sila paano mag-manage ng kanilang kita and then para po mabayaran nila yung kanilang expenses para sa pagsweldo ng mga tao. At the same time, kanilang utang from creditors. So meron po kaming mga ganyang intervention para mas lalo pang matulungan itong mga maliliit na negosyante.
Eto, nagpapautang ba kayo sa sari-sari store? Yes. Okay. Ang problema po minsan sa sari-sari store, yung mismong binibenta, yun ang kinukuha pangkain. 'Di ba? Puhunan po yun. Ang puhunan dapat hindi ginagalaw. Kukuha sa tindahan ni hindi babayaran. You have to pay for it also. So, what are the common problems na nakikita ng SB Corp when it comes to finances?
Yun po yung mga, yun nga nabanggit mo kanina, lalo na yung mga maliliit na negosyo. Kasi doon, yun ang bread and butter nila, no? Mas priority pag kasi kunyari pang bayad ng tuition fee or pang medical expense. So, hindi natin talaga mapipigilan na dukutin yung natitirang pera ng negosyo.
Oo.
So that's why, wag lang yung pabayaan po yung negosyo. Kasi dumadating po talaga sa point na maghihirap eh. Andito pa rin ang SB Corp na pwedeng tumulong sa inyo. Wag lang niyo po talagang totally isara yung negosyo nyo. Makakaahon at makakaahon kayo with the assistance ng SB.
May bago ba kayong programa, ma'am, na dapat malaman ng tao?
Yes po. Actually, hindi lang po yung app, mga programa namin para do sa ongoing mga businesses. So ito po yung mga existing na at least 1 year in operation. Recently, sa tulong po ng ating DTI Secretary Chris Roque, talagang pinush niya, magbigay kayo ng produkto or programa para do sa mga nagsisimula pa lang mga nanegosyo. Ito po yung aming business expansion program wherein ang requirement is dapat na-rehistro mo na, may permit ka na, at least may 3 buwan ka nang nag-ooperate. Yun, pwede kaming magbigay ng tulong sa puhunan ng negosyo.
Okay, so Business Expansion Program. Bago tayo magtapos, ang Titas of Manaila, meron kang isang branch?
Yes po.
Right now, ilan ba ang plano mo?
Hopefully, maka 10 <laughs> branches.
10 branches, alright. At ang tanong, ang nail art ba kaya magsustento ng pamilya? Kaya bang buhayin ng nail art ang pamilya?
<laughs> Kaya po.
Oo.
Kayang-kaya.
Ikwento mo.
In terms of yung sa mga staff namin, sa team members namin, as I've mentioned before, no, nakakapagpaaral na sila, mas madami na silang nakakain. Nakakakain na sila 3 times a day or even more. Tapos nakakabayad po sila ng mga Sa rent nila, sa mga utilities bills nila.
Pero ang 600,000 mo na puhunan plus ang 100,000 mo na inutang sa SB Corp, naka-ROI ka na ba? Kumbaga, ibig sabihin po, return on investment, nabawi mo na ba?
Opo. <laughs> Nabawi na po.
Kailan mo nabawi?
Actually, yung 600,000 namin, nabawi na po namin within a year of operations.
Ang bilis. Oo.
<laughs> Ayun po. And at 100,000, yes, mga like ilang months lang po. <laughs> Nabawi na rin po.
Okay, so talagang may pera. May pera sa nail art.
Opo.
Ano ang advice mo sa mga gustong magsimula ng negosyo?
I go for it. As in, kasi ako naniniwala po ako na maganda for our country to have a lot of entrepreneurs, to be able to build a lot of jobs, job creation then for other people. And be comfortable being uncomfortable. Kasi ganun talaga yan eh. Mapupush ka ng mapupush pag magsa-start ka ng business out of your comfort zone. And that's where you will grow. And that's a good thing <laughs> for you too.
Ano naman po ang bilin niyo, ma'am?
Yes po. Sa mga kaasenso, good news, meron po programa ang gobyerno para sa inyo, para kayo matulungan to grow your business, expand your business. Even in times of calamity, meron pa po kaming programa, yung aming Enterprise Rehabilitation Financing. And for mga startup businesses, meron kaming business expansion. So please take advantage of this program kasi talagang these programs are intended for you. And ito ay very soft and easy to access. Nabanggit ko nga kanina, it has concessional terms, meaning mababa ang interest rate, walang collateral up to 5 million, simplified ang mga requirements, mabilis, mabilis ang proseso, at madali kaming kausap. So, yun po is please take advantage para po sa inyo ito.
Alright. So ating tandaan na unang-una kapag nagsisimula ng negosyo, ang tita level tips, no, ng Titas of Manila. Ito, don't forget, dapat mag-research muna. Make sure you research, alamin nyo ang papasukan yung negosyo. And knowledge is power. Ang daming ino-offer ng SB Corp. Dapat take advantage of this. Alamin natin ito kasi ito ang paraan para ang inyong negosyo ay lumago. At muli po, ako po si Karen Davila. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.